Kahulugan ng meteor sa panaginip. Ang mga panaginip tungkol sa mga meteor ay sumisimbolo ng pagkabalisa sa pisikal o emosyonal. Ito ay kumakatawan sa isang bagay ng isang misteryo na mayroon ng lahat sa loob nila. Ang mga meteor ay nagpapahiwatig ng kamalayan o pagkilala sa isang bagay na higit pa sa iyong kasalukuyang karanasan. Ang mga meteor sa panaginip ay nagpapakita rin ng iyong kaluluwa. May isang bagay na kailangan mong gawin, ngunit natatakot kang gawin ito. Ang mga panaginip na may meteorites ay sumisimbolo sa lakas ng loob na umalis sa comfort zone na pumipigil sa iyo na matanto ang iyong mga pag-asa. Ang mga meteorite na bumababa sa lupa ay may malaking potensyal din na sirain ang iyong mga plano. Nagdudulot ito ng mga hindi inaasahang problema ng may mas matinding pagkalugi. Ang panaginip na ito ay nagpapahiwatig ng mga radikal na pagbabago at posibleng mga sakuna o makabuluhang epekto na hindi mo inaasahan. Sa ibang pananaw, ang isang meteorite sa isang panaginip ay sumasalamin sa iyong kahinaan sa hindi inaasahang makabuluhang pagbabago. Ang panaginip tungkol sa mga bulalakaw ay maaaring mangahulugan ng iba't ibang mga bagay depende sa konteksto ng panaginip. Narito ang ilang mahahalagang punto na dapat isaalang-alang kapag binibigyang kahulugan ang panaginip tungkol sa mga bulalakaw. Una, ang biglaang pagbabago. Ang mga meteor ay kadalasan nauugnay sa biglaan at hindi inaasahang mga pangyayari. Ang panaginip tungkol sa isang bulalakaw ay maaaring magpahiwatig na ikaw ay inaasahan o nakakaranas ng isang makabuluhang pagbabago sa iyong buhay. Pangalawa, ang pagkasira o pag-renew. Ang mga meteor ay maaari din sumagisag sa pagkawasak, ngunit maaari rin silang kumatawan sa potensyal para sa pag-renew. Kung nanaginip ka tungkol sa isang bulalakaw na tumama sa mundo, ang isang makabuluhang pagbabago o kaganapan ay makakaapekto sa iyong buhay, ngunit maaari rin magdala ng mga bagong pagkakataon o paglago. Pangatlo, ang liwanag o intensity. Ang mga meteor ay kilala sa kanilang maliwanag at matinding itsura sa kalangitan. Kung nanaginip ka tungkol sa isang meteor, maaaring ito ay isang senyales na dapat mong bigyang pansin ang isang bagay na mahalaga. At ang pang-apat, mga tema ng kosmiko o universal. Ang mga meteor ay kadalasan nauugnay sa mga tema ng kosmiko o universal tulad ng mga misteryo ng sansinukob o paghahanap ng kahulugan sa buhay.
Kung nanaginip ka tungkol sa isang meteor, maaaring ito ay isang senyales na naghahanap ka ng mas malalim na pag-unawa sa mundo sa paligid mo. Sa pangkalahatan, ang panaginip tungkol sa mga bulalakaw ay maaari maging isang malakas na simbolo ng pagbabago at pagbabago at mahalagang bigyan pansin ang mga partikular na detalye at konteksto ng panaginip upang magkaroon ng mas malalim na pag-unawa sa kahulugan nito. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang meteorite na nahulog sa lupa. Kung nanaginip ka ng isang meteorite na bumagsak sa lupa o tumama sa lupa, ito ay nagpapahiwatig ng ilang mga katangian na gusto mo. Ang panaginip na ito ay maaari ring ipakita na ikaw ay nasa isang sitwasyon na nagpapagalit o nalilito sa iyo. Ang mga damdaming ito ay nagdudulot ng maraming problema sa iyong buhay. Ang isa pang kahulugan ng panaginip na ito ay isang babala tungkol sa iyong pangangailangan na makipag-usap sa ibang tao sa anumang pagkakataon. Maaaring masyado ka nakatutok sa pagbawi para sa isang bagay na nawala sa iyo at nakakaligtaan ang mga magagandang bagay na dumaraan sa harap mo. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang nagniningas na bulalakaw. Kapag nanaginip ka tungkol sa isang nagniningas na bulalakaw na bumabagsak mula sa langit, ito ay nagpapakita ng iyong pagkahilig na lumabag sa mga naaangkop na regulasyon. Ipinapakita rin ng panaginip na ito na kailangan mong kontrolin ang iyong buhay at maging mas maagap. Ang ibang mga interpretasyon ay nagsasalita na maaaring maramdaman mong itinutulak ka ng mga tao palayo. Ito ay maaaring nauugnay sa mga relasyon sa lipunan o pamilya. Ang panaginip na ito ay nagpapahiwatig din na hindi mo binabalewala ang mga sitwasyon na maaaring kumakatawan sa pagkabigo. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang bulalakaw na nahulog sa dagat. Kapag nanaginip ka ng isang bulalakaw na nahulog sa dagat, ito ay tanda ng kawalan ng pag-asa at tulong. Gusto mong isaalang-alang ng ibang tao ang iyong mga aksyon at tulungan kang lutasin ang mga problema. Gayunpaman, kailangan mong malaman na kailangan mong ipahayag ang iyong sarili sa salita upang matanggap ang kailangan mo. Ang panaginip na ito ay nagpapakita na sinusubukan mong takasan ang mga paghihirap na iyong dinaranas. Kahulugan ng panaginip tungkol sa mga meteor at ang apocalypse. Kapag nanaginip ka tungkol sa mga bulalakaw at katapusan ng mundo, ito ay senyales na haharapin mo ang maraming tagumpay dahil sa iyong pagsusumikap. Ang panaginip na ito ay isang mensahe din tungkol sa mainit na relasyon na mayroon ka sa isang tao. Ito ay nagpapahiwatig na ikaw ay gumagalaw patungo sa isang bagong simula at iniiwan ang nakaraan.
Pinag-uusapan din ng panaginip na ito ang kalayaang nahanap mo at nakakakuha ka ng bagong pananaw sa mga bagay. Gayunpaman, kailangan mong mag-ingat dahil ang espasyo ay hindi nangangahulugan na gagawin mo ang gusto mo. Ang panaginip ng isang bulalakaw na tumama sa lupa ay nagpapahiwatig din ng landas na iyong tinatahak kamakailan. Sa tingin mo ay nakatagpo ka ng tiwala, ngunit pakiramdam mo ay babalik ang mga bagay sa dati. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang higanteng bulalakaw. Kapag nanaginip ka ng isang higanteng bulalakaw, nangangahulugan ito na kailangan mo ng kaunting balanse. Kailangan mong harapin ang iyong mga kasalukuyang problema upang sumulong dahil ang iyong pasanin ay nakakaapekto sa iyong mga damdamin. Ang panaginip na ito ay nagpapahiwatig din na dapat mong bigyang pansin ang iyong kalusugan. Ang mga menor de edad na karamdaman ay maaaring maging malala kung hindi mo bibigyan pansin. Ang ilang mga tao ay naniniwala na ang isang higanteng bulalakaw ay nagpapahiwatig ng mga biglaang pagbabago o epekto na maaaring mangyari. Sinasagisag nito ang isang pakiramdam ng nalalapit na kapahamakan o pakiramdam na nabigla ng mga pangyayari na hindi makontrol ng isang tao. Kahulugan ng panaginip tungkol sa meteor shower. Kapag nanaginip ka tungkol sa isang meteor shower, ito ay nagpapakita ng pagkawasak na kailangan mong harapin sa totoong buhay. Ang panaginip na ito ay nagpapahiwatig ng kaguluhan sa iyong buhay o makakatanggap ka ng hindi kasiyasiyang balita. Magkakaroon ito ng kakilakilabot na epekto. Bilang karagdagan, ang panaginip na ito ay nangangahulugan na sa lalong madaling panahon makakatanggap ka ng impormasyon tungkol sa pagkamatay ng isang taong malapit sa iyo. Ang panaginip ng meteor shower ay isang senyales na malapit ka nang makaranas ng isang makabuluhang pagbabago sa iyong buhay, maging sa iyong karera, relasyon o personal na paglago. Gayun din ang panaginip ng meteor shower ay sumisimbolo sa pakiramdam mong umatras at muling suriin ang iyong mga prioridad o humingi ng suporta mula sa iba. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang bulalakaw sa langit. Kapag nanaginip kang makakita ng bulalakaw sa kalangitan, ito ay sumisimbolo na ikaw ay nabubuhay lamang sa isang ilusyon tungkol sa ilang mga aspeto. Ito ay maaaring isang relasyon sa pag-ibig na hindi magbubunga o isang maling pangako. Maaaring nagsinungaling sa iyo ang mga tao tungkol sa isang sitwasyon at hindi mo pa rin ito napagtanto. Samantalang ang pagtingin sa isang bulalakaw sa kalangitan ay nagpapakita na inaasahan mo ang isang makabuluhang pagbabago o tagumpay sa iyong buhay. Maaari mong maramdaman ang isang bagay na malaki at pagbabago ay nasa abot tanaw at ikaw ay nasasabik tungkol sa mga posibilidad.